Yung contractor na nanalo dito ay Great Pacific Builders. Yan po si Curly Discaya. Kinansela natin ngayon ng kontrata. Binuksan natin noong 2019 ng public bidding sa lungsod ng Pasig. Ibig sabihin, kahit sino na kwalipikado, basta kumpleto yung requirements, yung papeles, pwedeng manalo. Yung mga palabas ng iba nun na iniipit sila, ganun. Malinaw na malinaw, hindi totoo yan. Anong patunay ko? Yung contractor na nanalo dito sa Countryside Court ay Great Pacific Builders. Yung Great Pacific, kaya po pangalan yan, Great Pacific, dahil pinangalan po yan kay Pacifico Discaya II. Yan po si Curly Discaya. Kumpanya nila yan. Isa po ito sa siyam na kumpanya ng Discaya. Kaso ang polisiya po natin, ayoko man silang manalo, ang polisiya natin sa lungsod ay open bidding. Pag kwalipikado at sila yung pinakamababang bid, sila po ang mananalo. Ngayon, sa kahabaan ng construction, sa totoo, nung una silang nanalo, eh, hindi ko naman talaga alam na sila yun, ano? Pero nung nalaman ko na na sila pala ito, kasi hindi ko rin naman iniisa sino ba nanalo. Hindi naman ako ganun eh. Hindi ko kinakausap yung contractor, maliban na lang kung may problema. So sila yung nanalo, naumpisahan yung project, nakita nyo naman po. Ngayon po, ginagawa na po. May mga chismis na lumabas na illegally subcontracted pala ito. Ibig sabihin, ginamit lang yung pangalan na Great Pacific Builders, pero hindi pala sila yung totoong gumagawa. Ngayon, under investigation pa po yan. Habang iniimbestigahan natin, lumabas po yung balita mula sa PCAB. Sabi ng PCAB, revoke ang lisensya ng siyam na Discaya companies. Ibig sabihin, bawal na silang gumawa. Bawal na sila mag-construction at lahat ng kontrata nila sa gobyerno, kailangan ikansela. So, yun po ang ginawa natin. Siyempre, susunod tayo sa batas. Kinansela natin ngayon ang kontrata at tiningnan natin, more or less completed, 98% completed. Inaantay na ng barangay, inaantay nyo na po para magamit na, substantially completed naman po. Pwede na natin inaugurate. Pero, siyempre, yung parte na hindi tapos, yan po yung mga sound panels para sa mga kaibigan natin na ayaw ng ingay. Yan po yung sound panels, hindi pa po siya tapos. Siyempre, hindi natin babayaran yon. Kaya kailangan malaman po ninyo ang ating contract amount, magkano yung babayaran natin, at ano yung kulang pa na gagawin po ng inyong lokal na pamahalaan. Transparent po tayo. Ang contract amount po na ito, yung winning bid po, ay nasa 38,184,083 pesos and 9 centavos.
Kaso nga po, dahil may parte na hindi tapos, hindi yun yung buong amount na babayaran natin. Ang babayaran lang po natin ay nasa humigit kumulang 34 million. Pinapakompute ko pa yung exact amount. Nasa 34 million, pati yung retention, hindi po natin ilalabas. Yun naman yung gagamitin natin ngayon na baka kaya na ng engineering na by admin, kung konti na lang naman, tatapusin po natin yung mga sound panels. Malinaw po ba yung kwento ko? Para ano, kasi alam nyo, pag sa social media na, pag sa Facebook na, iba-iba na yung kwento. Pero at least, hayaan mo na yun, di ba? Magpa-post din naman ako. Pero hayaan mo na, ganun, natural lang talaga minsan kung ano-anong kwento. Pero at least, importante sa akin na alam ng barangay kung ano nangyari, alam ng mga opisyales ng countryside kung ano nangyari. Ito yung totoong kwento, yung buong kwento ang binigay po natin sa inyo para alam niyo po kung ano nangyari, kung saan tayo nanggaling at saan tayo papunta. Ano, patuloy lang po tayo magtulungan para sa gantong klaseng estilo ng paggogobyerno. Mga malalaking problema na nakikita natin, maging transparent lang ang pamahalaan, mga malalaking problema na yan, masosolusyonan din. Huwag tayo mawalan ng pag-asa pag may mga nakikita tayong kung ano-ano na balita, mabigat na mga problemang hinaharap natin ngayon, ano, pero basta't lalo na yung mga kabataan, gising na gising na yan, ano, at patuloy tayo magtulungan para itaguyod isang pamahalaan na bukas, na tapat sa taong bayan.